What's up guys? Tingnan mo mga ano, hayop. Ang dami nila. Ayan o. Ano pa yan? Ano parang mga daga. Ang dami. <laughs> Iba. Ayan o. Dumong kinakain nila. Ay, maliliit na mga usa. Uh, dito pala sa mailap. Aba, ang ganda na. Ito ibon. Dami, may dami maliliit pa. Para anong hayop ba to? Yun o. Eh, iba. Parang daga siya. Meron pa dito pinakamalaki. Ayan, oh, dalawa. Laki ng sungay. Ayan o. Haba ng sungay ah. Ayan isa. Kumain. Ito malupit. Ang haba ng sungay. Ayan o. Bawal ang pakainin. Ay, iba oh. Ay, isa sa loob. Ganda ng falls dito eh. May falls dito na ano. Yung iba nandito oh. Diyan lang sila. Pwede mo lapitan. Ayan oh. Ayan sila oh. Gala-gala lang sila. Ito. Ito ang falls oh. Ano pa ito? Ayan oh. So, kaso ang layo lang nito. Isang oras kalahati ang biyahe. Taas.
Hmm. Ito yung lugar dito. Hirap kasi mag-video rito eh, kasi ano, daming babae. Bawal kasi yung makuhanan sila ng video. Kaya pasimple-simple lang. Ayun. May camel pa doon. Puntahan natin mamaya ang camel. Dito tayo sa may camel banda. Ah. Dito tayo sa may camel. May kabayo pa. Ayun camel. Oh. Kaming lugar oh. Ay, yung ibang ano. Ano ba tawag nun? Usa? Usa ba tawag dyan? Ayan. Parang usa ba tawag dyan? Ito yung camel. Yan. May kalisa. Ito yung camel. Kaba.